Hi guys! Nasa Al Haram Center ako. So ayan, welcome to Al Haram Center daw. So paakyat na tayo guys ng escalator kasi nasa pinakataas yung ano, bilihan ng mga damit, mga sapatos, or mga kahit ano. Parang department store to siya guys. Wala lang ditong ano, mga gamit sa bahay or mga pagkain. Pero mga laruan sa bata meron. So ayun guys, mag-check tayo kung may offer. Pero ang chinek ko guys, mga maleta kasi wala silang masyadong sale, medyo mahal pa yung mga damit nila. So sa maleta lang tayo. So itong maleta na ganito guys, 80 riyal lang siya. Yun yung pinakamaliit, 20 inches yung pang hand carry. Tapos itong medium naman nila or 28 inches, nasa 9, 120 pala. Tapos ito naman 150 yung 32 inches naman na luggage. So ganun yung presyo nila guys.
80, 120, 150.
I-check natin yung loob kung anong itsura niya. So magta-try tayo ng isa. Bubuksan natin kung anong itsura sa loob guys ng maleta na to. Ito yung pinakamaliit, yung 20 inches nila or yung pang cabin or yung pang hand carry. So ayan ang itsura guys. O diba? Parang yung maleta din na mamahalin, diba? Ayan, may ano din, may zipper, tapos meron pang ano diyan, pangharang sa gitna naman yung isa. So parang ano lang din yung medyo mamahalin na mga maleta. Ganun ang itsura guys. Okay naman yung maleta, hindi naman siya masyadong manipis. Maganda naman yung quality ng maleta guys. So ayan yung pinakamaliit nila na maleta. Ang hirap pag walang ano, videographer, solo-solo lang. <laughs> Ako lahat. Dito naman, pares lang din yung presyo nito guys. Ito naman yung blue. Bali ibang kulay lang yan. So merong blue, merong gray ba yan or brown. Tapos meron din parang pink naman. Tapos ito guys, medyo mahal to siya. Ayan yung ano niya, 240 ata to siya. 28 cm lang siya. Tapos ito naman yung pink, yung 150 naman yan. Diba? Mura ng maleta. So ayan, yan na lang ata natira na kulay. Wala na yung mga maliliit. Tapos ito naman yung parang leather, 170 riyal naman yan siya. Ito ata yung pinaka-medium or yung 28 or 24 ba na centimeter. Ayan, ganyan. Umiikot din siya. Apat yung gulong niya guys, or walo ba tawag doon. Tapos ito naman yung ano, yung mayroon ng plastic. Yung ganito guys, 200 ata to siya, kasama na yung plastic niya. Tapos yung pinakamaliit, 100 riyal naman to. Ito yung 20 inches na pang cabin or yung pang hand carry. Ayan, may plastic na, di ba? Hindi ka na magpa-plastic pagdating sa airport. Tapos ito naman, ito din yung medyo mamahalin na mga tig 240. Tapos yung pinakamaliit ata niyan, 180. Ito ata guys, matibay kasi makapal na makapal talaga siya. Ayan, may tatlong size din yan. Tapos ito naman yung pinakamura guys, 70 lang yan. Yung pinakamaliit yan, yung 20 inches. Tapos ito naman medium or yung 24 inches naman, 90 riyal. Tapos yung 28, nasa ano lang guys, 140.
Tapos yung pinakamalaki, yung 32 inches, nasa 180. So yan yung mga sizes ng maleta. Merong 14 inches, 20 inches, 24 inches, 28 inches, at saka 32 inches. Yung pinakamalaki guys, 180 riyal. Tapos yung pinakamaliit, 40 riyals. Diba may iba't ibang kulay din yan guys. Pero yan, brown yung kulay na yan. Ayan, meron ding blue. Tapos i-check natin guys kung ano yung itsura sa loob ng 70 riyal to. Yung pinakamaliit to siya ha. Yung pang hand carry to guys. Ayan, ganyan ang itsura niya. Check natin. Ang hirap pag walang ano guys, videographer. Solo-solo <laughs> lang lahat. So ayan, ganyan ang itsura. Pares lang din yung mga ordinary na mga maleta o yung mga mamahalin na maleta. Ganun lang din yung itsura sa loob. Ayan. Meron ding pangharang. So ito yung pinakamaliit. Ito na yung pinakamura guys, 70, di ba ang mura. Tapos yan, iba't ibang kulay yan. Merong brown, meron ding pink, meron ding white ata or gray or black. So ganyan yung 40 riyal, yung pinakamaliit. Ayan, yan ang itsura ng pinakamaliit, 40. Tapos ito naman yung pink nila guys. Na yan na lang ata yung ano, wala nang pinakamaliit. Dalawang ano lang available na sizes nila. Hindi ko lang sure, baka may stocks pa sila. Pero sa display, yan na lang. Yan yung pinakamalaki nila. Ay, pinaka-medium pala, yung 28 inches. Dito naman
Naman guys, 100, 120, 170.
tapos yung pinakamalaki, 200. Ayan guys, apat na ano set yan. Dito din, ganun din yung presyo niyan. Ito naman yung white version. 100 tong pinakamaliit, 120 tong medium. Tapos wala na silang large. Yung XL lang nila 200. Wala na yung tig 170. So ayan, merong anong ganyang kulay. Ang tawag ng kulay na yan. <laughs> Meron ding brown, tapos meron ding white guys. Ayan, ang gaganda diba? Ang ganda nitong maleta na to. 100 yung pinakamaliit. Ayan, 120.
24 to siya guys. 20, 24. Tapos 28, 32. 32, 28, 24, 20. So ayan.
May iba't ibang kulay din guys. Pati ito parang brown, meron ding gray, merong white. Tapos yung mga ganitong design, ganun lang din yung presyo nito guys. 100, 120, 170 at saka 200. So ayan.
100, 120, 170, 200,
Ang gaganda ng design nito guys, lakas makapangmayaman. <laughs> Diba? Ang dami-daming maleta, lahat yan guys. Ayan yung mga presyo niyan, mga 200, 170. Ito din, ganun din yung presyo nito guys. Ayan yung pinakamaliit, 40 riyal. So ang presyo nito, 200 ulit, 170, tapos 120, yung pinakamaliit, 90. Ayun, iba't ibang kulay. Pati itong pink guys, ang ganda nito.
180, 140, 90. Tapos yung pinakamaliit, 75 guys. Ayan.
Yun ang presyo guys. Meron ding black niyan. Kaya lang black hindi na kompleto. Wala na yung pinaka medium ba yun or pinaka small. Ayan yung mga prices nun. Tapos meron din dito mga 170. Ayan, iba't ibang kulay naman to ng mga maleta. Merong 170 yung pinakamalaki. Yung 75 yung pinakamaliit na ganyan. Yung pang hand carry. Tapos ganito guys ang itsura niya. Ayan. Ito yung pinakamalaki. Yung 170 to. 32 inches. Tapos yung pinakamaliit, 14 inches na 40 real lang yan. 170 yung ano, itim. Ayan, pinakamalaki yan. 32 inches yan siya guys. Diba 360 degrees yung turn niya or ikot niya. Ayan, ang dami-daming maleta guys. Kung naghahanap kayo ng maleta, dito yan sa Al Haram Center.
Dito naman tayo guys sa mga parang maleta na tela. Ayan, ganyan. Yung pinakamaliit niyan guys, 70, 80, tapos 140, tapos 175. So pag apat yung bibilin mo guys, nasa 485 real. Tama ba ako? Tama ba yung ano ko pag add ko, <laughs> per compute ko? So ayan, may green, meron ding red or purple, merong black. So meron ding tig 110 na yung medium guys. Or yung 28 inches ba yun or 24 inches. Ayan, 175. Yan yung pinakamalaki. Ito naman, 110. Yan yung ata yung 24 or 28 inches yan. Tapos yung pinakamaliit, 70 real. Ayan, iba't ibang klaseng bag yan guys or iba't ibang kulay. Yung tela siya, lahat yan na nakikita nyo na yan. Yung presyo niya ay 70. Yung pinakamaliit, ayan, 70, 80. Tapos 140 yung next. Tapos yung pinakamalaki, yung 32 inches, 175. Ang mura, di ba? May mga lock din yung mga maleta na yan.
Murang-mura na to guys, na mga maleta na to. Tapos meron din silang medyo pricey naman.
Yan, 110 yung pinakamaliit, 140, tapos 200 guys. So hanggang dito na lang guys. Check nyo na lang sa comment section yung mga location map. Again, Al Haram Center yung pangalan ng store. Bye!